Sinkhole yun. Mukhang maputik ngayon ah. Hey, kambing.
Kaldereta ka sa akin.
<laughs> Ang daming basura oh.
Aking tayo gagawin. Sinampalukan ng ulo mo.
Puta, maputik. Maputik ngayon. <laughs> Ano? Gawin natin, sige.
Ano yun eh, may baba na yan. Tulay na.
Oo, kaya nga.
Tulay na yung baba na.
Ang kaya maganda. Dito sa gilid. Sige, tayo. Malambot. Eh.
Mahirap yan, tukod yan.
<laughs> Yan. Yung nasa kalagitnaan ka na tapos nakaklits ka, hindi mo kaagad natanggal.
Tumba ka dyan.
Semplang. Yan, katulad niyan, oh. Uy! <laughs> Ito lang naman yan. Pagdating dun, okay na yan. Dito, tol! Kaliwa, kaliwa! <laughs> Budol! <laughs> Ngayon ko lang nasubukan dumaan dito na ganito, putik. Daanan ng kalabaw to eh. Hehe. Naka, naka-video ka. Okay. <laughs> Putik dyan. Doon ka sa taas. Sa taas, no? Tol, sa taas. Taas. Oo. Hanggang dyan lang naman yata, no, tol? <laughs> Budol. <laughs> First time ko naman dumaan dito na ganyan.
Daanan ko na talaga to eh. Kaso madamo ngayon.
Oh, matama.
Ah. <laughs> Ayun. Pareho lang pala ang ano eh. Parang walang dumadaan ngayon dito ah. Uy! Downhill! <laughs>
Yan bro, yan sa ahon. Yan, yan oh.
Dito no?
Yan sa gilid.
Buk bukid eh. Lubluban ng kalabaw eh.
Yan, dyan sa gilid.
<laughs> Oh, wala yung tulay. Nawala na yung tulay.
Yan tuloy bro.
Nasubukan ko na dyan eh. Nasubukan ko na lumusong dyan na walang tulay.
Nakita ko bro, dito sa kami na lumusong.
Nasa ilog na po kami eh. Uy! <laughs> Laglag yung kalahati. Nalaglag yung likurang gulong. Ayos oh. Yan na yung ano, yung kalabaw na naguguluta. Ayan oh, puting kalabaw. Okay. Yes. May daan dyan? Yan, sasakay po kami ng bangka dahil nawala yung tulay dun oh. <laughs>
Dami, putang ina.
Ha?
Ang dumi.
Nang bike?
Ano, ano, ano,
Kaya magkano?
ano lang po, five pesos lang.
five pesos.
Opo.
Hindi ba pwedeng sampung piso?
Kung, kung magbibigay po kayo
Pwede po kayo, kayo po ang bahala ah.
Ah.
Wala.
sandaan, pang ano na po, pang Pasko na po yun.
<laughs> Pang Red Horse ba?
Pang Red Horse na po yun.
Oo.
Pa, paunahin niyo na lang po muna itong tatlo na to.
Tatanggapin po namin yan.
Sige, sige, sige.
Hindi pa.
Di ba?
Paano ba ang ano nito?
Dahan-dahan na lang po, may pagka kamag-anak yung bangka natin eh, kay Michael Jackson.
Nagbabody language po yan. Oh.
Ay, ganun.
Oh, ayun oh, sumasayaw na, oh, di ba?
Bed, pag ganun niyo po yung inyong bike, pag ganun.
Ah, pag ganun, ano?
Opo.
Oh, may time mo si bo.
Yan.
Yan.
Sige pa po.
Sige po.
Para yung kasama, kasama niyo po yung maka...
Tama na. Preno nyo na lang po yung gulong, preno.
Yun.
Yan. Pwedeng nakaganyan yan.
Yun.
Oh. Kahit di mo na i-preno.
Ayos.
Hindi, magaan yung ano.
Sasakay namin ng barko.
Lang ho yan.
Yan, pwede niyo pong...
Okay lang, marunong naman kami lumangoy.
Oh,
Wait lang po, ay
Sanay naman kami sa dagat.
ay, paalala lang.
tutulak ko na po ang barko!
Oh, sige.
Ayan po ang barko namin.
Paalala lang sa mga kapwa Pilipino.
Roro.
Oh. Yan ang barko namin, mabilis.
Ah, na may ibig sabihin may nang sa babayan.
Buti nga, ngayon wala nang ano eh.
Wala, nandudukot.
Kala ko bulager. Yeah. Up, up, dan na lang po.
Uwa!
Dami na.
Uy, sirang camera, sirang bangka.
Ay!
Kitang-kita, walang daya oh.
Bangkano.
Sirang tao, kailangan bumili. Okay lang. Okay lang, basta sira. Basta hindi mabuo, okay lang.
Oo, kahit.
Dati wala yan eh.
Alan. Ay, oo nga, ano.
Yan ang daanan eh.
Kaya mo, sinabi na kay mama yan.
Thank you, sir. Ano to? Sitio Ibayo, Barangay Dulong Bayan, San Mateo. Kahit yung gulong lang. Bike, bike, bike. Aray. First time makatikim ng putik itong bike ko. <laughs> First time makatikim ng putik. Ah. Huling daan ko dito, ginagawa pa to. Hindi pa kompleto.
Eh, bumibili kami ng gulay ni Kuya Kay Rin sa kabila.
Pero ngayon ko lang talaga nasubukan dumaan doon ng gano'n, tag-ulan. <laughs> Para-paraan lang.
Ayun.
Dito na po kami sa Sitio Bakal.
Ito, ito si Dada, oh. Di ako makabad, oh. Tuwang-tuwa ka.
Patay. Naku, yari. Yun. Sikip ng kalsada ng daan, oh. Isang motor lang to. Yun, thank you.
<laughs> Ayos. Yun na. Ah, delikado.
Ah, dyan, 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 dyan. Huwag ka tatanong dyan.
Alangan naman akong bumaba. Bike, bike, bike.
Ano ka, lumano naman, kumakapit naman.
Ayos naman. Pero nilakad ko yun sa may panawagan. Nilakad ko.
Ay, pababa.
Oo. Para hindi maubos. Okay lang naman. Bigayan lang talaga eh. Uy, sityo bakal. Ay, <laughs> ka pala.
Nako. <laughs> Akay na lang. Yun. Sitio Bakal.
Ay, galing sir.
Sa Parawagan.
Ah.
Ang budol na naman albino. Oh. Budol eh. Pogi yun, sir.
Ah, mga nagsas...
Ano, pansit talaga.
Pare pala mga nakaputi.
Ay, sila.
Malapit na pala matapos eh.
Hmm. Pass na lang yun, sir. Nakarating ka na ba dito, sir?
First time ko lang dito.
Tapos kasi sa
Pero matagal na ako niyayaya ni ano.
Nilili ko yari.
Hmm.
Ay, kaya. Puro ka fasting, ano mangyayari sa'yo dyan?
Kumain ka na, wag mo sirain mo na diet.
Eh, Sabado naman eh. Tsaka nakapag-bike na ako.
Kapag-bike ka naman.